Humihingi ng hustisya ang babaeng biktima ng hit and run sa lungsod ng Makati noong nakaraang Sabado ng alas kwatro bente ng umaga, January twenty, twenty twenty-four, sa kahabaan ng eight oh four A San Antonio Arnaiz. Ayon sa biktima na si Jenice Trinidad, papauwi na siya galing sa trabaho nang mabundol siya ng tagiliran ng kotseng sedan na kulay red matapos ito magpreno dahil sa mabilis ang takbo ng sasakyan. Inaakala ng biktima na bababa ang tsuper ng sasak-, sasakyan para siya ay tulungan. Subalit sa halip na tulungan, biglang umarangkada ito papatakas. Nagtamo ng sugat at pasa sa katawan ng biktima na nasa mabuti ng kalagayan. Nahagip naman ng C C T V camera ang pangyayari, subalit hindi na sapul ang plate number ng naturang sasakyan. Humingi ng hustisya ang biktima sa kung sino man na nakakuha ng plate number o nakakakilala sa bumunggo sa kanya na ipagbigay alam sa himpilan ng pulis sa Makati o kaya'y tumawag sa zero nine two one, five zero zero, zero seven nine seven. Ako si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.